Po sinabing panaghoy, ito po yung mga <laughs> panaghoy po ng damdamin po ng buhay po ng isang tao. At kapag po yung tao nananaghoy, tiyak may pinagdadaanan po siya. Amen. Sabi niya sa 19, simpait ng apdo ang alalahanin sa aking paghihirap at kabiguan. Lagi ko itong naaalala, ako'y labis na napipighati. Gayunman, nanunumbalik ang aking pag-asa kapag naaalala kong pag-ibig mo, Yahweh, ay hindi nagmamaliw, kahabagan mo'y walang kapantay. Ito ay laging sariwa bawat umaga, katapatan mo ay napakadakila. Si Yahweh ay akin, sa Kanya ako magtitiwala. Sige po tayo saglit na yumuko, manalangin. Nagpapasalamat po kami, aming Diyos, sa umaga po ito na patuloy po naming taglay yung aming buhay at kalakasan na nanggagaling sa iyo. Salamat sa ganitong mga pagkakataon na patuloy mong pinakakain, O Diyos, yung aming buhay bilang isang mananampalataya mo sa pamamagitan po ng iyong mga salita. Dalangin ko po, Panginoon, habang pinakikinggan po namin ang mga salita mo, Diyos, ito po ay maitimo sa aming mga puso at isipan at magsilbing kabusugan, kalusugan, kalakasan ng aming buhay pananampalataya. Diyos, salamat po sa pagpapala mo na gagawin mula sa simula hanggang sa kami po ay matapos. Salamat po aming Ama sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. Natin ay pinamagatan ko pong sabi niya, huwag mawawala ng pag-asa, ang Diyos ay mabuti at tapat. So, dumating na po ba kayo sa punto na malapit na kayo mawalan po ng pag-asa? Yung po bang sinasabi mo sa buhay mo, susuko na ako, ayaw ko na. So, alam niyo po, hindi lamang po kayo yung dumadaan sa ganyang sitwasyon. Halos mga tao ay dumadaan sa ganyan pong sitwasyon. Lalo na kapag po talagang hindi pa matibay, malalim yung kanyang buhay, pagkakilala at pananampalataya sa ating Panginoong Diyos. Kagaya po ni Jeremias, kung ating titingnan yung kanyang sinabi dito sa verse 19, sabi po niya, simpait ng apdo ang alalahanin sa aking paghihirap at kabiguan. Nakakain na po ba kayo ng apdo?
Gaano po siya kapait? Halos hindi mo siya kayang kainin, di ba? So, ganun po katindi yung sabi nga, dinaanan at dinadaanan po ni Jeremias nung kanyang kapanahunan. At sabi nga, nandun pa rin po yung salitang kabiguan sa kanyang buhay. At sabi niya, lagi ko itong naaalala at ako'y labis na napipighati. So, normal naman po talaga sa buhay ng isang tao na naaalala po niya yung mga bagay na gano'n. Kaya sa buhay po natin, una, gusto ko pong bigyan diin, sabi niya, ang pagsubok ay bahagi po ng buhay ng tao. Amen!
Amen.
Kagaya nga po ngayong umaga. So, tiningnan ko yung mga dumadalo sa church. Mukha tang nahamugan.
Ayaw lumabas.
Sabi ko, hamog pala, o medyo naapektuhan na po tayo, di ba? Eh kung umulan po kaya talaga, hamog lang po yun, hindi pa naman po ulan yan eh. Umulan po talaga kaya. Eh kagaya po na inawit po natin kanina, humahagasang pagpapala. Alam niyo po ba, kung gusto nating rumagasa yung pagpapala, kinakailangan kahit na umuulan, yung paglilingkod po natin sa Panginoon talagang ganun katindi. Amen!
Amen.
So sabi ko nga una, diyan, ang pagsubok ay bahagi ng buhay ng tao. So habang nabubuhay ka dito sa ibabaw ng lupa, ilagay mo na sa puso mo, sa isip mo, kasama mo yung salitang pagsubok. Paano po ba yung buhay natin nung nagdaan linggo? Mainit, sabi naman, lagi mainit. Hindi ako makalabas ng bahay, mainit. Ngayon naman, umulan. Eh, umuulan.
Hindi ako makalabas.
O kaya yung Diyos makikinig sa atin, palagay nyo kaya?
Hindi ako makalabas. Wala akong payong.
Sala sa lamig, sala sa init. <laughs> So, ilagay mo na sa puso mo, sa isip mo, bahagi po yan ng buhay natin. Kaya mula doon, matatanggap mo na talaga na may panahon ng tag-init, may panahon ng tag-ulan, may panahon ng ganito. So, bahagi ng panahon po yan. Ganon din sa buhay po natin. Bahagi ng buhay po ng tao yung salitang pagsubok. Bagamat kung minsan, may mga dumarating po na bagyo talaga. Yung bagyo, sabi ko nga, sa buhay po ng panahon, dumadaan lamang po yan. May nabalita na po ba kayo yung bagyo isang buwan? Wala naman, di ba? Halos ano lang eh. Ay, dadali kayo bagyo. Signal number 5. O kinabukasan, ano na lang? Signal number 3. O hanggang sa kinabukasan, ay wala na, dumaan na kayo bagyo. Ganon din po yung buhay ng tao. Kung iba po yung pagsubok na dinadaanan mo at kung minsan may mga bagyo talaga na dumadaan sa buhay po ng tao. Kaya lang, ang isipin po natin, kapag dumaan po yung bagyo, kagaya nga po ng ating pinakatema, huwag mawawala ng pag-asa.
Pagkatapos po ng bagyo, may umaga na nakalaan po yung Diyos. May pag-asa na nakalaan po yung Diyos sa buhay po ng isang tao. Bagamat napakapait nung sitwasyon na dumaan sa iyong buhay. Kagaya po ni Jeremias, matindi po talaga yung dinaanan po niyang bagyo. Kaya nasulat po itong talata po na to na sabi niya, simpait ng apdo ang alalahanin sa aking paghihirap at kabiguan. Hindi lamang po kahirapan, kundi kabiguan. Kaya kung tayo man po ngayon ay dumadaan sa ganyang punto ng buhay, isipin nyo, hindi lamang po kayo yung dumadaan ng ganyang sitwasyon. May mga naunang mga mananampalataya na dumaan po sa ganyang mga sitwasyon po ng buhay. At kung titingnan po natin, si Apostol Santiago, nung dumadaan po siya sa ganyang sitwasyon, siya po ay isang taong matuwain. Basahin nga po natin sa, yan, sabi niya, mga kapatid, magalak. Sinabi po ba ni Apostol Santiago na malungkot ka? Hindi. Sabi niya, magalak kayo kapag kayo'y dumaranas ng iba't ibang uri ng pagsubok. Dapat ninyong malaman na nagiging matatag ang inyong pananampalataya sa pamamagitan ng pagsubok. At dapat kayong magpakatatag hanggang wakas upang kayo'y maging ganap at walang pagkukulang. Kaya sa buhay po natin, yamang bahagi ng buhay po natin yung pagsubok, maging masaya na po tayo. Amen!
Amen.
Sabihin mo sa iyong katabi, maging masaya ka na kapatid.
Maging masaya ka, kapatid. Masaya ka, masaya sa buhay.
Sayang naman yung buhay mo kung ginugugol mo sa kalungkutan, di ba? Ginugugol mo sa pasan mo yung mundo. Hindi naman sinabi sa iyo ng Diyos na pasanin mo yung mundo. Ang sabi nga sa iyo ng Diyos, lumapit ka sa akin kung ikaw ay napapagal, bibigyan kita ng kapahingahan. Kaya mula doon, magsasaya ka. Amen!
Amen.
Kasi nakakalungkot, sinasabi po natin tayo mga totoong mananampalataya ng Diyos. Pero kung minsan, nandun pa rin po yung hindi po lubusang napapatunayan. Kasi konting pagsubok lang, konting problema lang, wala na pong kagalakan sa buhay natin. Amen? Eh, lalo na ngayon, yung mga may palay po sa pilak, kagaya po namin.
Amen.
Nagdadasal. <laughs> Bahala si Lord doon. Amen.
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 Yun nga ang buhay ng Panginoon, naibigay niya. Gaano pa kaya yung mga bagay na yun?
Amen.
Amen!
Amen.
Kaya si Apostol Pablo sa Santiago, sabi niya, magalak kayo kapag kayo dumaranas ng iba't ibang uri ng pagsubok. Kasi pinatitibay lang, pinatatatag lang ang iyong buhay pananampalataya. Kaya sabi nga, maging ganun po yung ating attitude. At sa aklat din po ng Apostol Pablo, sabi niya sa Corinthian, wala pang pagsubok na dumating sa inyo na hindi naranasan ng ibang tao. Tapat ang Diyos. At hindi niya ipahintulot na kayo'y subukin ng higit sa inyong makakaya. Sa halip, pagdating ng pagsubok, bibigyan niya kayo ng lakas upang makayanan ito at paraan upang malampasan ito. So, ang Diyos pa rin po ang magbibigay sa atin ng lakas. At huwag mong isipin, ikaw lang yung dumadaan sa ganyang sitwasyon. Dahil sabi ng Bible, wala pang pagsubok na dumating sa inyo na hindi naranasan ng ibang tao. May dumaan na po na una po sa atin. Kagaya po ni Jeremias, matindi. Baka wala pa po sa kalingkingan po natin yung dinaanan po ni Jeremias, sa dinadaanan po natin. Subalit sa kabila po ng mga bagay na yon sa kanyang buhay, patuloy pa rin po siyang nagpapatuloy sa paglilingkod sa ating Panginoon. Amen!
Amen.
So sabi nga po ng preacher natin nung last Sunday, so yung totoong mananampalataya ng Diyos, totoo po talaga. Kahit ano po yung kanyang dinadaanan, totoo siya talaga.
Amen.
Pero kapag hindi ka totoo, yun po yung hindi totoo. Amen. Sabi nga yung ginto, ginto talaga, hindi po siya tanso. At yung ginto, kahit idaan mo sa, ibalot mo sa putik yan, pag nahugasan yan, ginto pa rin yan. Amen.
Amen.
Ganon din po yung ating pananampalataya na higit kaysa ginto. Pinadadaan po talaga sa apoy upang maging makinang at talagang makita yung pagiging ginto. Ganon din po yung buhay natin. Kapag tayo dumadaan ng mga pagsubok, sinusubok po tayo upang lalo pa po tayong tumibay, tumatag sa ating buhay, pagkakilala, pananampalataya sa ating Panginoon. Amen!
Amen.
Kaya kung may dinadaanan ka ngayon at dadaanan ka, sabi nga, bahagi lang ng buhay yon at mula doon tayo po ay pinakikinang, tayo po ay pinatatatag at pinalalago sa ating buhay pananampalataya sa Panginoon. Amen!
Amen.
So, enjoy lamang po natin. Kasi kung malulungkot ka, may mabuti po ba siyang maidudulot sa buhay natin? Wala. Ang malungkot mo, tumanda ka agad. Ay, may pakanano ka na, ba't bigla ka may tuwa? <laughs> Lagi ko sinasabi sa buhay po natin, okay lang na mabuwal po yung palay, huwag lang mabuwal yung pananampalataya mo. Amen.
Amen.
Hindi baling mawala po yung mga bagay-bagay, huwag lang mawala yung pananampalataya mo. Kasi ang pinakamahalaga sa buhay mo, yung pananampalataya na inilagay ng Diyos sa buhay mo bilang isang mananampalataya po ng Diyos. Pangalawa, ang sabi po dyan, ang Diyos ay tapat sa kanyang mga salita at pangako. Lagi nating ilalagay sa puso natin na ang Diyos ay tapat sa kanyang mga salita at mga pangako. Kapag sinabi ng Diyos, ito po'y kanyang ginagawa. Kapag ipinangako ng Diyos, ito po'y kanyang tinutupad. Ang tanong doon, gaano po ba tayo naniniwala na ang Diyos ay tapat sa kanyang mga salita at mga pangako? Kasi kung naniniwala ka na ang Diyos ay tapat sa kanyang mga salita at mga pangako, wala kang dapat na ipangamba sa iyong buhay. Sabi po dyan sa aklat ng verse 21, sabi po dito ni Jeremias sa panaghoy, gayon may nanunumbalik ang aking pag-asa kapag naaalala kong pag-ibig mo, Yahweh ay hindi nagmamaliw. Kahabagan mo ay walang kapantay. Ito'y laging sariwa bawat umaga. Katapatan mo ay napakadakila. Alam niyo po ba, napakaganda na lagi po nating aalalahanin yung pag-ibig ng Diyos. Every day. Kapag namulat ka, nandun na po yung biyaya ng Diyos. Nandun na po yung pagmamahal ng Diyos. Nandun na po yung mga pangako ng Diyos na nakalaan sa buhay po ng bawat isa po sa atin. Kung minsan kasi may mga tao na nagising na po sa umaga, parang wala pa rin. Alam niyo po ba yung buhay natin, hindi natin kayang dugtungan. Kahit ikaw po yung pinakamayaman dito sa bansang Pilipinas, kapag hindi na po niloob ng Diyos na mabuhay ka, wala po tayong magagawa. At sabi po ng aklat po ng Matthew, kung naibigay ng Diyos yung ating buhay, kayang ibigay ng Diyos yung lahat ng ating ikabubuhay. Amen!
Amen.
So yun po, ilagay mo lang sa puso mo, Lord, alam, dahil binigyan mo po ako ng buhay sa umaga po ito, alam ko po, ikaw din po yung magkakaloob ng aking mga ikabubuhay. Kasi pangako ng Diyos yun eh. Amen!
Amen.
Kaya si Jeremias, bagamat dumadaan po siya sa matinding pagsubok at Sitwasyon ng kanyang buhay. Sabi niya, gayon may nanunumbalik ang aking pag-asa. Nandun po yung, sabi nga, humuhugot po siya na may pinaghuhugutan po siya ng lakas upang magpatuloy po siya sa kanyang buhay bilang isang mananampalataya ng Diyos. Dahil sabi niya dito, pag-ibig mo, Yahweh, ay hindi nagmamaliw. Amen! Sabihin mo nga sa iyong katabi, ang Diyos ay nagmamahal sa iyo at hindi magbabago.
Ang Diyos ay nagmamahal sa iyo at di magbabago.
Sabi nga, yung pag-ibig ng Diyos, hindi po siya nagmamaliw, hindi po siya nagbabago. Kung paano ka minahal noon ng Diyos, hanggang ngayon minamahal ka ng Diyos, hanggang binibigyan ka ng buhay ng Diyos, minamahal ka ng Diyos. Amen! Ang pag-ibig po kasi ng Diyos, hindi siya nagmamaliw. Hindi siya nagbabago. Bagamat yung tao, kung minsan tayo ay nagbabago. Minsan yung kapag po may biyaya talaga, Lord, salamat, salamat, salamat. Talagang asipag mo. Dumating lang yung konting problema at pagsubok. Lord, ayaw ko na muna. Ganun po ba yung pag-ibig natin sa Diyos? Dapat ano, may biyaya, walang biyaya, tuloy-tuloy po yung pagmamahal po natin sa Diyos. Dahil ang pagmamahal po sa atin ng Diyos, hindi po siya nagmamaliw. Every day. Sabi nga yung awit po natin, kay buti-buti mo, Panginoon, sa bawat oras, sa bawat araw na ibinibigay mo, yung Diyos po ay mabuti sa buhay po ng bawat isa sa atin. Amen! Ganun po tayo kamahal ng Diyos. Sabi nga, yung pag-ibig mo, Yahweh, ay hindi nagmamaliw. Kahit na kung minsan tayo po mga tao ay nagkakamali, kung minsan tayo po ay naliligaw ng landas, subalit ang Diyos, sabi nga ng Biblia, lagi po siyang nandyan na hinihintay ka na magbalik loob sa Kanya dahil mahal na mahal po tayo ng Diyos. Pero yung kaaway, ang gagawin niya sa'yo, hindi ka na mahal ng Diyos. Kasi nagkamali ka, kasi naligaw ka ng landas. Hindi po. Kagaya po ng prodigal son, nabasa na po natin yon, yung alimughang anak. Dahil anak po siya, bagamat po siya naligaw, nung siya po ay magbalik, makita natin, ang unang tumakbo, hindi naman po yung anak eh, yung magulang. Nakita pa lang po niya yung kanyang magulang, ay yung kanyang anak na papadating, yung ano talagang, siya po yung naunang ano eh, tumakbo, yumakap doon sa kanyang anak. At mula po doon, nasabi ng Bible, ibinalik yung lahat ng mga bagay na nawala sa kanya pong buhay. Di ba sabi ng Bible, hindi naman po tayo yung unang nagmahal sa Diyos eh. Tayo po yung unang minahal ng Diyos. Amen!
Amen.
Sabi po ng Bible, hindi po tayo yung pumili sa Diyos. Ang Diyos ang pumili po sa atin.
Hindi po tayo yung naghanap sa Diyos, ang Diyos ang naghanap sa buhay natin. Kaya napakabuti ng Diyos sa buhay natin. At sabi nga niya, ang pag-ibig ng Diyos ay hindi po siya nagmamaliw. Hindi po siya nagbabago sa buhay po natin. Amen?
Amen.
Kaya lagi lang natin ilalagay po ito sa puso, sa isip natin, sa buhay natin, na kahit ano man po yung pandaraya na ginagawa po ng kaaway at gagawin ng kaaway, lagi mong ilalagay sa puso at isip mo na ikaw ay mahal na mahal na mahal po ng Diyos. Amen! Dahil ang Diyos po, sabi nga ng ating binabasa mga puntos, na sabi niya ang Diyos ay tapat sa kanyang mga salita at mga pangako. Kapag minahal ka ng Diyos, minahal ka ng Diyos. Kapag pinatawad ka ng Diyos, pinatawad ka ng Diyos. Kapag sinabi ng Diyos, pagpapalain ka, pagpapalain ka ng Diyos. Kasi yun po yung kanyang mga salita, yun po yung mga pangako niya sa buhay po ng bawat isa po sa atin. So tingnan po natin yung mga halimbawa sa Bible. Sa Bible, ito po yung unang kasaysayan po si Abraham. Sabi dito ng talata, kasi si Abraham dumaan po siya sa magandang pagsubok ng buhay. Subalit, sabi nga ang Diyos ay mabuti at tapat sa kanyang mga anak. Sabi dito, sinabi ng anghel, huwag mong patayin ang bata, huwag mong siyang saktan. Natitiyak ko ngayong handa kang sumunod sa Diyos, sapagkat hindi mo ipinagkait sa kanya ang kaisa-isa mong anak. Paglingon niya, may nakita siyang isang lalaking tupa, ang mga sungay ay nakasabit sa mga sanga ng kahoy. Ito ang kinuha ni Abraham at inihandog sa halip na ang kanyang anak. Kaya sa lugar na iyon ay tinawag ni Abraham si Yahweh ang nagkakaloob at magpahanggang ngayon. Sinabi ng mga tao, sa bundok ni Yahweh ay may nakalaan. 15. Tingnan po natin ito. Mula sa langit, nagsalita muli kay Abraham ang anghel ni Yahweh, ako'y nangangako sa pamamagitan ng aking pangalang Yahweh, sapagkat hindi mo ipinagkait sa akin ang kaisa-isa mong anak. Sabi dito, pagpapalain kita, ang lahi mo'y magiging sindami ng bituin sa langit at ng buhangin sa dagat. Sasakupin nila ang mga lungsod ng kanilang mga kaaway sa pamamagitan ng iyong lahi. Pagpapalain ang lahat ng bansa sa daigdig sapagkat sinunod mo ang aking utos. So makita natin dito yung katapatan po ng Diyos sa buhay po ni Abraham.
Dahil si Abraham, sa kabila ng mga pagsubok ng kanyang buhay, siya po yung taong sumunod at ginawa yung kalooban ng Diyos. Kaya mula din po doon, yung pangako ng Diyos kay Abraham, ito po ay kanya po itong tinupad. Kung ano yung sinabi ng Diyos at ipinangako ng Diyos kay Abraham, ito po ay ginawa ng Diyos sa kanya pong buhay. At sa buhay po natin, yun din po yung gusto ng Diyos. Sabi nga, yung sinabi niya, mga pangako niya sa atin ay maganap sa buhay natin. Ang maganda lamang po natin gawin, tayo po ay patuloy na sumunod at maglingkod sa Panginoon sa kabila po ng mga pagsubok ng ating mga buhay. Amen!
Amen.
Natutuwa po kasi yung Diyos kung tayo po ay nagpapatuloy sa kabila po ng mga pagsubok. Kasi tayo po yung mga taong tumitibay, tumatatag sa ating buhay, pananampalataya. At isa pa po, sino pa? Si Job. Lagi nating nakukuha po yan, yung kwento po niyan. Sabi po dyan sa Job 42 verse 10, sinortcut ko na lang po para hindi po siya gano'ng mahaba. Ang sabi dito, ang kabuhayan ni Job ay ibinalik ni Yahweh sa dati nang ipanalangin nito ang tatlong kaibigan. Sabi pa dito, at dinoble pa ni Yahweh ang kayamanan ni Job. Lahat ng kapatid nito, mga kamag-anak at kakilala ay dumalaw sa kanya at nagsalo-salo sila. Bawat isa'y nakiramay sa nangyari sa kanya at nagbigay ng salapi, singsing at ginto. Ang mga huling araw ni Job ay higit na pinagpala ni Yahweh. Binigyan niya ito ng 14,000 tupa, 6,000 kamelyo, 2,000 baka, at 1,000 inahing asno. Nagkaroon pa si Job ng 7 anak na lalaki at 3 anak na babae. So mula po doon, makita natin ang Diyos ay tapat sa kanyang mga salita at mga pangako. Bagamat dumaan po si Job ng napakatinding pagsubok sa kanyang buhay, subalit sa kabila po ng mga bagay na yon, pinanghawakan pa rin po niya yung salita at pangako ng Diyos sa kanyang buhay. Kaya makita natin sa huling panahon ng buhay ni Job, dinoble. Ibig sabihin talagang lubusan po siyang pinagpala po ng Diyos. Kaya lagi ko sinasabi, pagkatapos ng pagsubok, may nakalaang biyaya at pagpapala ang Diyos sa buhay natin kung tayo po ay tuloy-tuloy na magpapatuloy na maglilingkod sa Kanya. Amen! Kaya, kagaya po ni Jeremias, talagang matindi man po yung kanyang pagsubok na dinadaanan at dinaanan. Subalit sa kabila po ng mga bagay na yon, siya po yung nagpapatuloy at nagpatuloy sa kanyang buhay paglilingkod sa ating Panginoon.
At yun lamang po yung pwede natin gawin bilang isang mananampalataya ng Diyos. Kasi sabi po ni Jesus, kung kayo'y hiwalay sa akin, mas lalo kayong walang magagawa. Amen. Kesa kumapit ka po sa patalim, ay napakasakit po nun. Sabi po ng iba, kapit sa patalim. Eh, huwag ka kumapit sa patalim. Kumapit ka sa Panginoon sa pamamagitan ng kanyang mga salita. Amen. Upang mula doon, bigyan ka ng Diyos ng panibagong kalakasan, bigyan ka ng Diyos ng panibagong pag-asa, at mula po doon, patuloy ka pang pagpalain pa ng Diyos. At pangatlo, panghuli, sa Diyos lamang ako magtitiwala. Ang sabi po dyan, ang huling talata sa Panaghoy chapter 3 verse 24, si Yahweh ay akin, sa Kanya ako magtitiwala. Sa buhay po natin ngayon, bagamat sinasabi po ng mundo na may tinatawag po tayong climate change o pabago-bago yung klima ng panahon, pabago-bago yung nagaganap sa ating kapanahunan, at talagang magaganap po talaga yan kasi yun po ay nasulat sa salita po ng Diyos. Subalit isang bagay ang napakaganda, bagamat nagbabago yung lahat ng bagay dito sa ibabaw ng lupa, yung ating pagtitiwala dapat ay hindi po siya nagbabago. Amen!
Amen.
Kagaya po ni Jeremias, sabi niya, si Yahweh ay akin, sa Kanya ako magtitiwala. Ano po ba yung pinagtitiwalaan po ng tao sa ating kapanahunan ngayon? Una, sabi nga natin, yung kanyang kalakasan. Alam niyo po ba yung kalakasan natin? Hindi po siya ano yan. Hindi po permanent po yan. Minsan ka lang matisod, baka mawala po yung kalakasan mo, di ba? O katalinuhan, sabi nila matalino. Minsan ka lang mauntog, baka sumobra yung katalinuhan mo, di ba? Kayamanan, minsan ka lang masunugan, baka yung kayamanan mo mawala. Ano pa? Tinatangkilik. So, hindi po siya matibay na pwedeng pagtiwalaan. Kasi ang sabi nga ng Bible, lahat ng bagay dito sa ibabaw ng lupa ay pawang naluluma at nawawala. Maging yung edad po natin, di ba? Dati noon, medyo bata-bata ka, ngayon, senior citizen ka na. At kapag nagkwentuhan yung mga senior citizen, daming inuman pa ng panulo. Lalo pa masakit mo. Wala na, di ba? So, makita natin, wala po tayong pwedeng matibay na pagtiwalaan sa buhay na ito. Kaya si Jeremias, sabi niya, si Yahweh ay akin, sa Kanya ako magtitiwala. Sa buhay po na to, ang pinakamatibay na pwede nating sandigan at pagtiwalaan ng buhay, walang iba kundi yung ating Panginoon Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesus. Amen!
Amen.
Sabi nga po nung speaker natin nung last Sunday, Hindi naman sa akin yun eh, sa Panginoon yun, sabi niya. Ako'y katiwala lamang ng Diyos. So, lagi natin ilagay sa puso natin para hindi tayo masyado mabigatan. Yung nasa atin, hindi sa atin yan. Ipinagkatiwala lamang po yan sa atin ng Diyos. At yaman po ang Diyos ang nagkatiwala po ng lahat ng bagay na yan, sa Kanya po tayo magtiwala. Amen! Amen. Kasi siya po yung nakakaalam kung mabubuhay pa po tayo ng 100. Palagay nyo kaya gusto nyo mabuhay ng 100? Palagay ko ayaw na ninyo, di ba? So, kaya po si Jeremias, so dito po tayo magwawakas sa isang magandang talata. Sabi niya dito, yung music minister, pwede na po kayo tumayo. Mapalad ang tao nagtitiwala kay Yahweh, pagpapalain ang umaasa sa Kanya. Sabi dito sa uling talata, mapalad ang tao nagtitiwala kay Yahweh, pagpapalain ang umaasa sa Kanya. Kaya kung ang Panginoon Diyos, sa Kanya tayo nagtitiwala at siya po yung pag-asa natin, ang sabi ng Bible, patuloy pa tayong pagpapalain ng Diyos. Amen!
Amen.
Kaya sa buhay po natin bilang mga mananampalataya ng Diyos, huwag mawawala ng pag-asa. Ang Diyos ay mabuti at tapat. Amen!